Hi! Hala, nasiminto na siya.
Kalit naman kag buto ah.
Pwede mo doon? Pwede mo sulod?
Pwede.
Nagtayo sa po sila, guys. Ito talaga hindi mo in-expect na bahay na kahoy, pero pag sulod mo kay tiles na siya. Hindi ba bungkag daghang kay tao dahil. Yo guys, oh, kuan na to siya kanang gibutngan nila kanang murag baga nga sa to marin.
Oh.
Marin, tas semento, tas tiles.
Mating na yun.
Mapping dayon. Dito na sila. Ay! Ah, di ba? Sayang ka itong hindi na ko sulod.
Yun.
Sayang tayo ito.
Sobrang ganda na.
Hala! Grabe naman yung tiles nila, napaka-colorful. Ano to, children's party? Ang cute na bahay nila, no? Pag isang kwarto lang.
Tapi ani ako.
Ayan.
Dapat na nauman diya.
Hinahanap po nila si Ana Rose, guys. Andito na pala si Ana Rose, guys. Ana Ruth! Magpakita ka na. Ang ganda na ng bahay nila, oh. The last time I checked, last week, wala pa to dito. Ah, ito pala sinasabi na steel matting.
Ayan.
Oh.
Yung parang, ano, yung parang screen para mag, di magpikit ang simento. Mag-hands on pa silang dalawa, guys, kasi uy, bawal ka magalaw-galaw sa mama. Two months po si mama delayed, guys.
<laughs>
Ano yan? Hanggang diri lang tiles. Dani taman.
Oh.
Tapos, kanang kabinet hindi ha.
Oh, cladding na ni dina. Basta ni daan cladding.
Hindi cladding.
Kana bang brown? Mas T V. Dili ba dingding?
Ah, kani. Kani.
Oh. Mo'y dingding dili lalom.
Tapos dito din yung ref. Oh, diba?
Elevator.
Elevator pala yan siya, guys. No.
So, ayan yung tiles sa lababo. Ayan.
Ito maganda dito, oh, very aesthetic. Ayan. Pag nalagyan ito ng T V dito, maganda na siya. Tapos, mangutang na sila ng T V, guys.
Nakautang naman mi.
Nakautang na rin mo? Ginoo ko.
Kauban imong
Aircon? Utang naman ng aircon?
oh.
Yak, mga utang pala yun sa kanila, guys. Yak, hindi nakaka-proud. Sa amin kasi lahat cash eh. Hindi pala, hindi pala lahat cash sa amin. Bigay pala yun sa amin. <laughs> Yee, nangungutang pala sila ng kanilang, eh, hindi ko ganahan. Ayaw ko pumunta dito kasi.
Pang pangko na lang.
Ha?
Pangko.
Mangko nga.
Yeah, super.
Sala set.
Ay, daghan kay bangko dito sa unahan, oh.
Atong kahoy, kabugat.
Ala, dili ni magkasya ang sopa sa inyo, kagamay gabong kaayo. Diba? Ay, dapat ang sopa ninyo mubo gyapon, no? Para tumblo nila ni Donna. Tapos, dali dapat ang hawakan.
More L siya nga.
L, L, L type nga ako N.
Oh, pero mubo kayo. Mubo ka siya na sopa.
Pikit mo sa portahan ba?
Apiki ni sopa mga anak siguro niya mulabaw siguro ni.
Naulahin naman bulat pa nakating na mo panamo ng sibog. Ulahin na siya design sibog ang portahan.
Maano maano gini siya, maapiki gini siya.
Nanay, nanay.
Kan kanang lang customize ang sopa. Ana may kawayan sa taas oh.
<laughs>
Mo ba ito ko pa ako.
Lain na ni sopa. Dapat itong brown. Ay dili pwede round. Ay square gid ni siya nga gamay. Tara na guys, punta natin sa farm. Hindi, ayaw ko dito kasi utang pala yung mga gamit nila. Nagkuha, may kuan to gamit ay kwarta. Tara ta, bye! So yung bahay nila mama, di ba? Dito sila sa likod. Ito yung dirty kitchen namin sa likod. Yan yung bahay nila. Ito naman likod ng bahay namin. Dito sila kumakain naman. Ang nagmamay-ari ng itong bahay na to ay yung bunso kong kapatid na si Kara. Siya na lang talaga. Dito, kawawa naman. Tapos, dito naman yung sa ate ko. Yan yung sa nanay ko. Sa ate ko. At dyan naman, bahay ni Sir Oyos Mendoza. <laughs> Purple Yam. Ayan po. Dito naman, ito, hindi pa rin naayos kasi pag natapos yung bahay ni Mama, saka pa ito lilinisin lahat. Tapos lalagyan namin ng parang ano dyan, canopy. Tapos bubong. Ah, canopy at bubong. Dito naligo sila. Dapat dito kami mag-celebrate ng birthday ni Mama sa twenty-one pero isasabay na lang namin siya sa Easter Sunday. Kunin kaya natin yung ano, yung upuan dyan sa taas. Pakuha nato. Ma! Ito na ito ibutang sa atbang sa kuan ba?
Sa ay mm.
Sa balay ba itong Carabao grass para higda-higdaan? No? Kunin natin. Padala natin dito.
Ay, kanang kanang plastic.
Hi! Oo.
Ang pili ba?
Kunin natin. Pasaka na natin doon. Yung kwarto ko wala nang natutulog, guys. Labas na tayo. Ay, gagamitin na namin ito sa sasakyan kasi okay na siya. At naayos na lahat yung ano niya, turbo niya. Turbo lang pala problema dito. Tsaka nag-change oil na rin. Okay na lahat-lahat. So balik na kami sa farm. Hi! Nandiyan sila sa Laga Pool. Mga palahubog! Hello from Cagayan de Oro! Ligo na kayo dito sa Laga Pool at sa Golden Dream kasi may swimming pool sa kanila. Dili ko ano uy. Ah, thank you. Doon lang yan sa Laga Pool, guys. Pag pumunta kayo dito, ang ganda po ng mga pool dito kasi napakalinis at malamig. Pero yung sa amin naman, <laughs> mas maganda sa amin kasi Pwede siyang chaser sa Tanduay. <laughs> May tubig ka na, may chaser ka pa. Ah, di ba? Happy Palm Sunday. Oo, parang ano, pinaghalong coke, tuba, itlog, kinuter ba? <laughs> And malinis na naman ang ating mga halaman. Kahapon po, tinanim ko po itong kahapon habang umuulan at may nagmi-meeting dyan. Tinanim ko itong mga to. Tingnan nyo naman, oh. Ginunting ko lang yan siya dyan sa kanyang mga mother plants, mother earth. Ginunting ko, tapos tinanim ko dito. Assorted yellow and orange. Dito din, ganun ganun. Para dito siya gumapang kasi nasa fish pan na sila, sa ilog na sila gumanon, no. So, nilagyan ko para dito naman sila gumapang sa gilid. Tapos, tataniman ko rin dito sa pagitan niya dyan, ganyan. At, kapal na nila, oh. Ang ganda tingnan, no, yung color, no. Pero yung ilog lang, ay yung fish pan, colorful din. Ala, ang ganda nitong bulaklak na to kasi nagkulay-kulay na talaga ang kanilang mga pink na pasong-pasong. So dito kahapon may meeting sa L G B T Q. And dito ko muna nilagay ang ating mga bogies. Oh, luckily, ano, ulanan sila kahapon. Wala nang nag-, nalanta sa kanila, wala nang nag-dry. Ayan, yung iba naubusan na ng bulaklak, mamumulaklak na naman sila ulit. May mga maliliit na naman na lumalabas. Wala nang nag-dry sa kanang ganda ng bulaklak ng pink na to. So, sa Monday ay Tuesday. So, Sunday ngayon. Sa Tuesday, darating na po yung mga pots niyan. So, malilipat ko na sila sa malaking pot. At malalagyan na sila ng mga bagong mga lupa and everything. Happy Sunday ang aliwalas. Tingnan nyo guys, oh may gwapo doon. Oh. Mag-ama sila na gwapo. Oh, ang gwapo ng bata. Ayan yung mami. Ayan, yun yung nag-iihaw yung tatay niya. It's number twenty-four. So, ang ganda ng bulaklak ng ibabaw. At nagdaro na rin sila dito sa ating ano, sa kanilang palayan. So, next week, magtatanim na yan sila. Ah, magpaparami pa, mag-seedlings pa pala yan sila. So, ang ganda siguro niyan pag naano na. Pag tumubo na yung mga bagong palay. Diyan. May kumuha na naman ng upuan. Yan yung mga upuan natin lagay dito. So, magtatanim na yan sila dito. Ang ganda tingnan yan pag bagong tubo yung mga green na mga palay, bagong tanim. So, ang linis ng kapaligiran. Ang ganda talaga ng bulaklak dun. Oh.
And the colorful one. Ayun yung magtatayo. Sarap. Ayun oh, ganda. Very colorful. Ito naman ay nawala na ng bulaklak at may patubo na naman siya na iba. So, ang ganda ng araw. Asul na asul yung ano, langit. Bye-bye. Mag-music muna kami kasi mag-iihaw din kami. Ganda ng utot-utot oh. Sila naman ay mag-change na sila ng mga bed sheets or beddings kasi kakaalis lang ng guest natin na dalawa nag-overnight. At meron namang gumagamit nating aircon today. So may nag-aircon ngayon dyan. Change na sila. Kuan ito yung bangko sa kuan ay lami kuan na bangko nga gray ha. Sa balay baka tong pang swimming pool bitaw duha ka buok. Dini butang sa harap. Dito ko lalagay yan sa harapan natin. Available ang ating isang aircon na room. Dito, ilagay ko to dito. Music, copyright.